Alaghatid na naman tayo kay Missus Galing punta sa trabaho ngayon. Siyempre, pagkahatid, ano naman yung gagawin ni Boy Gala? Ayun, nalaglagan ng helmet ni Missus Paano ngayon yan? Pagsundo mamaya, ano isusuot ni Missus Hanggang sa nag-trail na nag-trail tayo, napansin ko walang tumatama sa puwet ko. Yung puwet ko ay walang... Aba, nalaglag! Nalaglag pala ang helmet ni Missus Patay tayo dyan. Ano isusuot niya mamaya pagsundo? Nako. Hanap, hanap, balik, balik, balik. So ngayon, walang choice. Walang no choice tayo. Babalikan natin. Tingnan natin kung makukuha pa. Sana may nakapulot. At ayun si ate may sinasabi. Sabi niya, ha? Ha? So, nilapitan ko na lang siya. Nung nilapitan ko, para marinig ko, dahil bingi nga ako, sinasabi siya na may nakita raw siya na something. Anong something? Ayun, tinuturo niya. Doon daw niya nakita yung bag. Yun, nakita niya, sabi niya,
May nakita kang bag doon! Akala ko kung ano na! Hoy, bata, ito na yung ano, sweldo mo. Maglinis ka. Ayun. Nakita ko, sinipa-sipa ko siya. Akala ko may ulo sa loob. Yung pala, helmet mo. Yung helmet mo, andun, nalaglag. Binulot ko, pero sinipa ko muna. Ah, kunin mo doon. Parang tanga-tanga ka kasi. Ah.
Oo nga ho eh. Dapat na ano, nakita. Salamat, salamat. Puntahan ko na lang po.
Sige, huwag kang tatanga-tanga susunod ha.
Ay nako, buti na lang nakita ni ate. At ibinigay dun sa tapat ng bahay na may-ari. At ayun, nakita na.
Hello? Buti na lang nakita namin yung helmet mo. Andito, kunin mo na. Yung pamasko namin ha.
Naku, patay tayo dyan. Wala akong dala. Panggasolina lang ang baon na binigay ni Meses. Eh, daanin ko na lang sa ano, sa thank you. Bawi na lang ako susunod mga sir. Mga bata, pasensya na kayo ah. Pero salamat, salamat. Ang babait talaga ng mga locals. Wala talagang kakupas-kupas ang kabaitan ng mga locals. Though hindi naman, ano sila, talagang napakamatulungin. Hindi naman sila humingi ng kapalit kung tutuusin. Nasa iyo na lang yun kung magbibigay ka. Eh, kuripot ako. Eh, thank you na lang. Dito ko na ilalagay yung helmet para hindi na mahulog ulit sa pagkata. Ang hirap kasi, ang liit, na, ang liit-liit ng top box ko, hindi kasya buong helmet. Talian pa. Ito yung bata. Salamat bata. Salamat kuya, naka-pink. Buti na lang napulot, natabi nyo ang helmet ko. Helmet ni Meses. Na mamaya, pagsundo ko sa work niya, yun ay susuot niya.
Magpapabili ako ng di oras o kaya uuwi ulit ako para kumuha ng helmet pag sundo niya. Eh. Kawawa naman ako. Panggas na nga lang ang baon. O sige, happy holidays na lang po. Thank you, thank you ulit. Ang ganda ng kulay ng damit nyo ha. May pink, may green, may blue. Mm. Kasi susian ko, hindi naman masara yung takip ng top box na yan dahil hindi maliit lang yun eh, twenty-two liters lang. O, chika-chika na lang muna. Daanin na lang natin sa chika. Kasi wala nga tayong pang pamasko. Ito, hindi naman sila humingi ng kapalit. Mababait talaga mga local sa, sa trails. Okay, salamat po. Yehey! Nakalibre na naman tayo. Ay, naka, uh, tulong na naman. Ay, nakatulong sila sa atin. Salamat. Alis na tayo. Yeah.